Uh, kumusta po kayong lahat, mga kaibigan? Uh, nandito na naman si Jeremias Combis na laging nagpapayo. Uh, magkaisa po tayo sa panalangin. Uh, sana hindi masyadong maraming mabiktima ang bagyong Uwan. Uh, bagyong Uwan, mga kaibigan, hindi na po mapipigilan. Uh, baka sa oras na ito ay binabayo na ang uh, Bicol. Bicol Region. Uh, ibig sabihin, mauna po sa Catanduanes. Ayan, wala naman pagkukulang ang ating pag-asa. Nagbabala na po. Uh, sa pilitan ng ini-evacuate ang mga tao. Alam niyo mga kaibigan, uh, huwag po tayong umasa na matibay ang ating bahay kung tayo ay malapit sa ilog o malapit sa bundok. Kasi yan po ang nangyari sa Cebu. Akala mo uh, hindi babahain, pero pag gumuho yung bundok, kasi kalbo na yan, sinisira na ng tao yan eh. Huwag na tayong umasa na ma matibay pa yung bundok na yan. Wala na yung kahoy, kinakaingin na at kinakwari na yung mga bato. Kaya po, uh, kung ganun po ang uh, bahay ninyo na mayroong bundok, may suba, uh, ilog sa malapit, uh, likas na po talaga. Aha, uh, may oras pa. Ayun, naka, siguro kung hindi pa binabayo ang Catanduanes, uh, oras na lang po. O kaya binabayo na ngayon. Tapos papunta na yan ng Bicol. Uh, manalangin po tayo. Uh, sana kukunti ang magiging biktima. Yun na lang po ang ating magagawa kasi nandyan na po eh. Hindi na po natin pwedeng imanalangin na mahumina. Nandyan na. Super typhoon po ang mananalasa sa Bicol. Uh, dahil po sa laki ng kanyang uh, sirkulasyon, pati po kami dito sa Laguna, signal number three. Oo po. Uh, alam niyo po ba yung signal number three? Uh, kayang-kaya po pabagsakin yan ang mga mahinang poste at ang mga puno ng saging at ang mga mahinang uh, bahay. Uh, ayan po ang number three. Pero sa Bicol, signal number five. Ibig sabihin, wash out lahat yan. Ang madaanan yan. Kung minsan yung mga pader, kahit na yung pader, mabibigay yan mga kaibigan sa ganong kalakas na hangin, ha? Nasa two hundred yata. Hmm. Ah, pero mas malakas pa rin yata yung Yolanda, no? Ayun po mga kaibigan, doon sa Daluyong, storm surge, yung Daluyong ba? Alam, naintindihan po ba ninyo? Bakit pinapalikas yung tabing dagat? Ah, ah, ibig sabihin mga kaibigan, kung nandito ang galing ang hangin, tapos nandiyan ka, tapos dagat dito, yun ang tatamaan ng daluyong, yung malalaking alon. Pero kung nandoon ka sa kabila, walang daluyong doon. <laughs> Ayun po ha, baka mamaya magkamali kayo, Eh, ang bumakwit nandoon sa kabila, dito, dito po yan tatama eh. Galing sa dagat ang hangin, kung saan siya nanggagaling, tapos dagat, tapos dito ka nakatira. Umalis na po kayo dyan. Kaya ganun po kalakas ang uh, daluyong na sinasabi. Ah, yung alon na tinutulak ng bagyo. Naalala nyo sa Yolanda, yung uh, Tacloban, ganito eh. Nakaharap sa dagat na dito nanggagaling ang hangin. Kaya tinulak ng paganon. Ubos sila lahat. Uh, hindi ko na po matandaan kung ilan ang patay doon sa Tacloban mismo. Yan yung mga barko na, na pumunta na doon sa lupa, na itapon doon. Sa ganun po kalakas. Kaya <laughs> huwag po kayong uh, pakampante. Kung kayo yung nakaharap sa dagat, nanggaling dito ang hangin, likas na po. May oras pa. Ah, mga kaibigan, uh, totoong balita po ako ha. Di po ako yung uh, <laughs> marami na naman ako nakitang mga fake news. Wala pa nga eh, sabihin niyo tumatama na. Tapos may nakatayo Jesus. Nagpapabiyos kayo eh. Hindi kayo magtatagumpay sa mga ganyang gawain. Panluloko yung ginagawa ninyo. Ah, ah, sa mga kaibigan, maniniwala po kayo sa pag-asa mismo. Laging nagbibigay ng balita at totoo. Dito sa Facebook, ang daming kalokohan dito eh. Pero sinasabi ko sa inyo, pinapangako ko, hindi ako kasali sa manluloko. Tama ang aking binabalita. Ah, ingat po ang lahat, mga kaibigan. Kami po, naghahanda din po kami dito. Kasi signal number three, Laguna, Metro Manila. Ang inaasahan namin dito, sana pag uh, daan ng bagyo sa kabundukan ng uh, Sierra Madre, humina. Alam niyo ba yung uh, Sierra Madre, yun ang tagapagligtas dito sa Metro Manila. Pag ang bagyo galing Bicol, baka kinuwari na naman ninyo yan, inubos na naman ninyo mga bato dyan, saka mga kahoy. Tao ang may kagagawan uh, ng mga kalamidad. Yung mga bagyo ta ulan na malalakas noon pa yan eh. Kaya ngayon, mapinsala ang uh, ulan, bagyo, kasi sira na yung bundok, wala nang kahoy, guguho yan, pupunta doon sa mababang lugar, kagaya doon sa nangyari sa Cebu. Kaya mga kaibigan, eh, ay, wala man talaga magagawa ang ating mga leader, hindi man sila nag-iikot eh. Saka na sila nag-imbestiga kung tapos na. Dapat kayo dyan, nagtatrabaho kayo, wala pang bagyo, binabantayan nyo yung mga bundok. Ngayon pa mag-imbestiga pag marami nang namatay. Galit na galit talaga ako sa nangyari sa Cebu na yan eh. Di mga kaibigan, hanggang dito na lang, mahaba ng ating video. Makiramdam.
Mag-ingat at sigurado hanggang dito sa Laguna, malakas ang hangin. Magliligpit na rin kami. Kasi pagka umapaw yung, uh, meron kami ditong ilat sa likod, pag umapaw yan, papasok sa aming loob ng bahay. Hindi naman malalim. Naranasan namin dito hanggang uh, binti lang naman. Ingat po tayong lahat. Kaya natin yan. Bicol, magpakatatag kayo, tayong lahat. Kaya natin yan.